Okay, magandang hapon po sa lahat. As promise sa inyo ay this week ay pagbabatiin natin ang dalawang Caucasian Ovcharka namin na si Tala at si Senyora. Si Senyora ay anak ni Tala, na anak ni Tala kay Panda. So itong dalawang to, meron na tong sobrang tagal na hidwaan. Hindi sila mapagtabi, hindi sila mapag-isa sa isang playpen kasi nag-aaway sila. So today, susubukan natin silang pagbatiin. Okay, so ito si Tala, ang nanay ni Senyora. At bago ang lahat, meron kaming gamit na kinuha ko sa baul dahil akala ko hindi namin kailangan. Pero nung ni-review ko yung mga footage namin kay Tala, ay meron silang fight na ipapakita namin sa mga videos namin. Meron silang fight ni Senyora na hindi binitawan ni Tala yung leeg ni Senyora. So, sa mga ganung pagkakataon, eto ang kailangan natin. Ang tawag po dito ay brake stick. So, shout out kay NOX sa TikTok. Siya yung nag-brought out sa akin na kailangan daw akong may baon na ganito every time na may fight. Na nung una ay nagdi-disagree ako kasi sabi ko, ang mga aso ko naman is naghihiwalay. Kapag nagkagatan sila, naghihiwalay sila. So, nung ni-review ko yung footage ng away ni Tala at saka ni Senyora, ay hindi sila naghiwalay. Kaya malamang sa malamang, wag naman, baka kailanganin natin ng brake stick para paghiwalayin si Tala at saka si Senyora. Okay, paano ba ginagamit ang brake stick? So, ang brake stick ay ginagamit to, nakita nyo, pointed siya, no? Pointed, tapos hindi naman masyado matalas. Ginagamit to, yuyurakan mo yung leeg. <laughs> No, hindi ganoon. So, hindi ganoon ha. Ang brake stick po ay ginagamit, let's say si Tala, kinagat niya si Senyora. Ang gagawin ng brake stick is, ito yung panghihiwalay mo dun sa, yan, yan, yun, di ba? Parang naghiwalay yung kanyang bunganga. Ito yung gagamitin mo para humiwalay yung bunganga nung kumagat dun sa kinagat. Okay? So, pag naghiwalay, ito yung isusubo mo na nakaangklang ganoon dun sa bunganga nung aso. Okay? So, mahirap din tong gamitin, hindi to simple kasi masyadong magalaw yung aso, no? So, gagamitin mo lang to pag naglalak. Okay? Pag naglock, tapos yung talagang diniin niya yung pangil niya dun sa aso, dun mo lang gagamitin to. Pero pag halimbawa ang kagat, tapos konting wagwag, tapos bitaw, hindi mo gagamitin yon. So, ang gagawin mo doon, Michael, <clears throat> pag halimbawang simple lang, halimbawa kumagat, tapos konting wagwag lang na gano'n, then bitaw, ay kailangan mong sakalin. As in sakal.
Para, then kailangan mong ilayo. Ilayo yung aso. Okay? Sakal, layo. Meaning to say, para hindi na siya kumagat ulit, at ang mga aso ko naman sanay sa least pressure, every time na nakakaramdam sila ng pressure sa kanilang leeg, ibig sabihin, kailangan ng correction. Okay? So, let's begin. Si Senyora. Ang first rule, no? Base sa experience namin, every time na meron kang dalawang reactive na aso, dalawang magkaaway na aso, ang kailangan mong gawin bilang leader ay kalmado ka. At hindi mo iisipin na mag-aaway sila. Okay? Kasi pag inisip mo na mag-aaway sila, doon pa lang talo na yung utak mo dahil ang utak mo ang sinasabi ay mag-away sila. So ang gagawin mo lang ay kalmadong utak at kailangan calm and assertive, di ba? Sabi nga ni Cesar Millan, calm and assertive. Ang ibig sabihin nun, kalmado ka at in charge ka sa situation, at kung alam mo malapit nang mag-away, ay ikaw na mismo ang magko-correct dun sa aso para hindi na silang dalawa ang magko-correct sa bawat isa. Okay, so ito na si Senyora. <clears throat> Yan, ayaw ni Senyora, ayaw ni Tala ng excited na energy. <clears throat> Okay, di ba? Yung pagbatag ko may kasamang shh. Kasi kung minsan, shh na lang ginagamit ko, hindi na ako bumabatak. So, nauunawaan na ng aso yon. Sa ngayon, since medyo may diin yung gagawin namin exercise, kailangan yung shh na tunog at saka merong batak. Okay? Pero pag halimbawang ordinary lang, yung mga play-play lang namin, shh, yun ang ginagamit ko. Then, parang gumagano na yung aso. Up, up, may utos si boss. Up, may mali ako. Parang gano'n. Okay. <clears throat> Ito muna. Yan. Shh. Shh. Okay. Shh. Hey! Shh. Shh. Ah! Shh. Hey! Teka lang, teka lang. Teka lang.
Hey! No! Hey! Okay, so ay, hingal. <laughs> Okay, so natural yon kasi alam mo yon, ganun talaga sila mga aso eh. Ang mahalaga nakikinig. Okay, so ang ginawa ni Tala, kasi nga ito masyado excited, ayaw ni Tala ng gano'n. Nakipag face to face naman si Senyora sa kanya. So, anong nangyari, dinominate ni Tala si Senyora. So, pag gano'n, di ba? Yung ibang tao, ang gagawin, ay, <laughs> nagpapanik na, di ba? Kung ano-ano nang sinasabi. Sa amin, dahil nga sa tagal namin pinag-aralan to, at sa advice na rin, syempre, ni Jerry Lacandula, dapat hindi maingay. Dapat walang salita, walang mention ng pangalan, wala lahat. Kasi parang ginagawa mo daw, pag ginagawa mo yung minimension mo yung pangalan, ganyan, tapos tama na, tama na, tigil na kayo, ganyan, yung mga words na ganyan. Pantao yun eh. Hindi yun pang mga hayop. So, kailangan lang energy, yung instinct ng may hawak, at yung leash, no? So, pang leash pressure, di ba? Pang leash pressure. Yan, okay. So, sumusunod. Okay, so iwa-walk natin. Okay, so ilalabas natin itong dalawa. <clears throat> Kailangan, hey! So, ang rules dito, kailangan mauna ang tao. Okay? Pag may gate kayo, may door, kailangan lagi una ang tao. Okay? So, ito ibablock mo. So, nakita niyo kanina, si Senyora, binigyan ko ng isa. Ang tawag doon, touch. So, baka mamaya mabash tayo doon dahil binigyan ko ng isa. Hindi naman nasaktan yung aso eh. Okay? So, come on. Hey.
So makikita mo pa rin yung tension sa dalawa. Hey! Shh. Hey! Shh. Okay, so si Tala, as usual, relax, no? Etong si Senyora, yan, como nga mas bata, ay medyo malaro pa. Shh. Hinihila-hila natin yung leash ni Senyora kasi siya ay nang babatak. So pag may askal or aspin, dadaanan tayo. Okay, kita niyo yan? Kahit papaano, nag-face off sila, hindi na sila nag-growl, at saka wala na silang pakialam sa bawat isa. So, it's a good sign na pwede silang magkasundo. Okay? So, yung hilang ganon. So, correction po yun ha. Correction yung hila na ganyan. So, tsaka ho yung ganon. Yan. So, hindi ho yun animal cruelty. Kasi kung tutuusin ho, pag ang aso sa aso ang nag-correct, ano ho yun? Pag kumagat ho dito sa leeg or kumagat dito sa mukha, ano ho yun? Lap-lap or ibig sabihin may sugat. Pero ang tao, pag ginamit mo lang yung touch mo, so hindi ho yun masakit sa aso. Okay? So sa ganitong kalalaking aso, syempre kahit paano, kailangan may force. Pero hindi naman suntok. Pag suntok, syempre baka mamaya mabasag yung bungo, ganyan. Or madislocate yung leg, hindi ho ganon. So kailangan may konting force. At hindi lang ho yung force ang mahalaga. Ang mahalaga ho doon, yun hong force, yun hong energy na kasama ng force. Meaning to say, yung parang sinasabi mo na tumino ka, parang gano'n. Stop. Okay, stop. Gano'n. So, okay lang ho yun. Okay? So, tinuturuan natin si Senyora na bumagal ang lakad. So, hinihila natin yung leash niya para dahan-dahan lang. Si Tala kasi mabagal eh. So, kailangan mabagal din si Senyora. Tsaka mas masarap maglakad na mabagal. Parang walking at the park lang.
Shh. O yan, nag-face off na. So, hindi na nila hangad yung isa't isa na saktan dahil pag ginawa nila yon, bibigtiin ko sila. Okay? So, yun lang yung correction ko dito sa dalawa na to. Ayan, no. So, walang tension sa dalawa. At pwede na tayong tumuloy sa paglakad. Unahin natin pakawalan si Tala. Okay, so yung run, yung walk. Yung walk is, yun yung perfect, tawag dito. Yun ang perfect activity para makorek mo yung aso mo na nag-aaway. As long as alam mong paano kontrolin yung leash. Okay? So, try natin dito. Ito yung pinakamahirap, yung pag-correct sa nawalang leash. Kasi malaya yung aso eh. Titignan natin kung mag-aaway sila. Okay? So, andito si Tala. Dito siya nag-sniff. At nandun naman si Senyora. Pakita mo si Senyora. So, nandun si Senyora. Ito si Tala. So, tingnan lang natin. Kami ni Michael, relax muna kami dito. Pakita mo kami. O, relax muna kami. Tingnan muna namin kung mag-aaway. May mga nagsasabi kasi, bakit daw di namin inaawat? Well, ano eh, dapat hindi ka aawat. Dapat ipiprevent mo na mangyari. Kasi kung aawat ka, for sure, babangasan ka ng aso. So, dapat ipiprevent mo mong mangyari. Ang problema, sa dami ng aso na nandun sa mga fights na nangyayari sa amin, akala namin si Tala ang mga away. So nakita lang ang focus namin. Meron palang isang away na naman, halimbawa si Lucy tsaka si Six, na sila ang nagsimula, na hindi naman namin ine-expect na sila. So things like that. So it's too late for us na masyado nang huli para sa amin na paghiwalayin. Eh, kasi nag-away na eh. Pag halimbawang nandun na sa point na nag-growl na, wala na yun. Hindi mo na maaawat yun. So, the perfect timing is after nilang magsagupaan, dun ang perfect timing na paghiwalayin. Okay? So, tingnan nyo to, itong dalawa. So, wala nangyayari. Oh. Di ba? Yung isa, try natin palapitin. Ah, pupu pa eh.
So nakikita niyo si Tala? Si Tala kumakain ng damo. Ayan, oh, nakikita niyo yan, ha? Kumakain siya ng damo. Mga 5 minutes, 10 minutes, susuka na yan. Abangan natin. So si Senyora lumalapit kay Tala. So yan, oh, nakita niyo yan? So kung talagang aggressive yan, lalapitan niya yan tapos makikipag-face off yan. So hindi eh. So hindi siya nakipag-face off kay Tala, meaning to say, maganda ang attitude ng aso na to. Kulang lang ng direction. So at least nandito na tayo. Dito na yung mga brothers mo, oh. Si Rodel, si Michael, ako. So may direction ka na, boy. Ah, may direction ka na, girl. Okay? O, nakikita niyo yan? Nakikita niyo? Lapit ka, lapit. So nakikita niyo si Tala, kanina kumakain lang ng damo. Ngayon, susuka na. Yan. O, natural yan, natural. Yun! Ha! So, nakasuka na ho si Tala. O, susunod niya kakainin si Rodel. Okay, so tapos na yung exercise natin with the Tala and Senyora. So, si Senyora is masyadong mataas yung energy ni Tala para sa kanya, no? Kaya siya na mismo ang lumalayo. Gaya niya, no? O, siya na mismo ang lumalayo. So, okay lang yon. At least nire-respeto niya yung space ni Tala. Okay? Ang kailangan lang naman, good thing na una naming na-correct si Tala, kasi kung nire-respeto ni Senyora yung space ni Tala, kailangan din naman respetohin ni Tala yung space ni Senyora. Meaning to say, hindi niya dapat lapitan si Senyora para awayin, no? Ganun ang ugali ni Tala dati. Ang gagawin niya, yung kahit sinong aso na nanahimik, lalapitan niya, tsaka niya igagrab sa batok. So yan ang ayoko. Yun na naman na nakorek kay Tala. So okay na to. At least kahit paano, meron tayo na-resolve na isang behavior ng mga aso namin ngayong araw na to. Okay? So hanggang sa muli.